Another productive Thursday sa atin at lalo na po sa ating mga kikay dyan na mahilig pong magpaganda. Pag-uusapan natin ngayon ang importance ng lip care at ang kahalagahan na rin ng pagnenegosyo kung saan kahit maliit na puhunan ay pwede kang kumita. Kasama po natin ngayong umaga si Sir JR and Miss Girlie. Magandang umaga po sa inyo, mga entrepreneurs. Good
Yes, magandang magandang umaga
Magandang umaga.
morning!
po, Ma'am Diane. Salamat po sa pag-imbita po sa amin dito.
Okay, sa ating mga katulad natin mga girls, Miss Girlie, ano,
<laughs>
Yes po.
importante ang lip care. Ano ba ang mga kahalagahan nito, lalo na siguro doon sa mga gusto magpa-fresh every day para ma-boost yung kanilang confidence?
Yeah, correct. Yeah, actually kailangan yung lip care kasi dapat bago natin ilagay, importante alam natin yung makakaganda sa lips natin. So kaya dapat ang nilalagay natin more on organic para hindi tayo magpanic. <laughs> Something ganon.
<laughs> Organic para hindi tayo magpanic. Okay, I understand you started this business na may kinalaman sa lip care at sabi mo nga organic yung mga products mo.
Yes.
Pero doon sa mga gusto ring magsimula ng kanilang negosyo, katulad siguro ng ganito mga beauty care products, ano ba yung inyong, kumbaga, masasabing recommendation and tips at mga pwede nilang gawin sa kani-kanilang bahay, tas kikita na sila?
Yeah, actually po, Ma'am Diane, no, sa ating mga viewers na gustong mag-try, di ba, meron naman po tayong mga do-it-yourself na mga pang-business. Katulad nga ng lip care na sinasabi natin, mabilis lang siyang gawin, no? So, kung gusto natin mag-business, kailangan natin pag-aralan yung paano siya pinoprocess, paano siya ginagawa. And sabi ko nga, since DIY po siya, kahit sa bahay, makakapag-create tayo ng business na kung saan tayo mismo ang gagawa ng sarili nating brand.
Okay, kung may mga step-by-step tayo, for instance, sa paggawa ng lip gloss kagaya nito, ano ba yung mga po pwedeng materials na kanilang gawin? Na i-prepare rather, at mga process na gawin?
You just need to prepare your more raw materials like sunflower oil, almond oil, grapeseed oil, ganyan, and yung color-changing colorant po niya.
Okay, and then yung lalagyan, saan ba po pwedeng ma-source yung mga ganito?
Yeah, actually sa mga lalagyan, sa mga bottles po, no, pwede din po silang bumili sa amin po mismo o di kaya sa mga nagsusupply po ng mga raw materials ng mga bottles.
Okay. Profitable ba yung ganitong pagnenegosyo, Miss Girlie?
Yes, ma'am. Yes po.
So, magagaano kalaking puhunan ang kailangan mo pagka ganito, Sir JR?
Actually, hindi kailangan ng malaking puhunan, no? So, as low as 500 pesos, pwede, yeah, as low as 500 pesos, no, pwede ka na makapag-create ng sarili mong business at pwede mo siyang mapadami.
500 pesos!
Ganun naman sa business, di ba? Kailangan natin muna mag-umpisa sa mababa at sa maliit. Kumbaga parang nagkakaroon tayo ng drive kung paano yung palakihin at padamihin pa.
At saka, yung mga ganitong product pa, pwede rin ito online mo ibenta. Tapos try-try mo muna sa mga friends mo pag pumatok, you can say na it's a profitable business.
Yes.
Maganda rin po ito lalo na sa mga kailangan maging presentable rin, ano, sa kanilang school Work, yung mga ganitong pagpapaganda, at syempre lip care na nga rin.
Correct.
Kasi minsan nakakaligtaan din natin yung lip gloss, minsan lipstick na lang din yung ginagamit.
Correct.
Eh, no?
Minsan nagda-dry yung lips natin and so on. So ito maganda kasi anytime kung hugutin mo na lang siya, gaganon mo na. At the same time, since organic, sabi ko nga, organic, don't panic, it's organic, <laughs> sabi nga nila. So kahit yung mga bata natin, yung mga kids, safe po siya.
Okay, so we'll do a little <laughs> demo ng paggamit itong lip gloss na ito. So sa ating mga kikay na mga ka-RSP dyan, oh, don't forget na ito naman ay organic. Sabi nga, organic.
Girlie, oh.
So maganda sa ating mga lips.
Girlie, oh, mag-demo kayo.
Yung mga iba bang mga lip gloss products, hindi organic, ano ba yung benefits kapag organic ingredients yung iyong kung nasa product mo?
Opo. Well, the benefit pag organic yung products natin, number one is safe talaga. <laughs> Wala kang dapat ipangamba. Pangalawa, of course, is mas mura yung raw materials niya. Opo.
Okay. Well, maraming salamat po sa pag-share sa amin na tungkol sa lip care at ganoon na rin mga tips sa pagnenegosyo. Thank you very much, Sir JR and Miss Girlie. Salamat po.
Yes, thank you so much po.